Bakit hindi po safe kainin yung grapes or ubas? Minsan kasi, hindi natin alam kung saan galing po yung grapes o ubas. Hindi natin nakikita kung paano yan yung pag-handling ng mga prutas. Baka may chemicals o may dumi na hindi makikita sa mata natin. Pangalawa, medyo mahirap linisin yung ubas. Kailangan talaga ibabad sa tubig, hugasan ng mabuti para maalis po yung mga dumi at chemicals sa ubas o grapes. May mga poisonous chemicals kasi o toxins na dumidikit doon sa mga prutas, katulad ng mga fungicides or certain types of wax na nilagay nila para mukhang fresh po yung isang prutas. Yung mga sakit na makukuha, kung madumi po yung prutas, magkakaroon din tayo ng mga watery diarrhea, sometimes food poisoning po yung mangyari sa katawan natin. Yung gastrointestinal problems, yung signs and symptoms doon, kabilang na po yung pagsusuka, sumasakit yung tiyan, pagtatae, or diarrhea. Kung may bacterial infection ka na, magkaroon ka ng fever o lagnat. Bilhin natin yan sa isang kilalang store at hugasan ng mabuti. Yun lang po yung paraan para maging ligtas yung pagkain natin. May iba ka bang tanong tungkol sa kalusugan o sa tamang paghuhugas ng mga prutas? I-comment lang at tutulungan kita. Ito ang inyong friendly doctor from Trento, Doc Allen po.